Ay inihaw na pusit naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Samahan niyo ho kami dahil na-invite ho kami bilang guest speaker ni Kuya Julius nyo. Ay for the go! Grabe, matagal-tagal na nga niyo pala kami hindi nakakapagluto ng pusit mga kamangyan at buti na lang ho talaga at may nadatnan ho kami sa palengke. Ngayon naman ho, medyo napapadalas na yung mga nagatinda sa palengke, hindi ho kagaya nung nakaraan. So hindi na natin kailangan pa makipag-unahan. Salamat! Buti na lang din ho mga kamangyan at meron ho nung garning size. Gawa ng garni ho talaga yung inahanap namin. Gawa nung nakaraan ho, nakikita namin yung sobrang liliit, yung talagang pang-adobo sa gata.
Min.
Yung luto ho kasi na gawin namin mga kamangyan ay yung inihaw tapos alagyan mo ng mga palaman doon sa loob.
Ta.
Kumbaga ay para kang ga-outing.
Ub.
Wow, ga-outing! Bali 240 pesos nga niyo pala ang isang kilo na rin mga kamangyan at 5 kilo ho yung aming binili.
Ting.
Dahil nga niho akaunti lang yung medyo malalaki, kako nga niho ay i-adobo na lang namin sa gata yung maliliit. Gawa ng kahirap naman kapag aihawin yun. Aroy ah. At wag na rin ho kayo magtaka mga kamangyan kung bakit garni ho kadumi yung paglilinis na rin kasi hindi ko rin alam kung bakit. Ala, hindi. Gaya ho talaga mga kamangyan, gawa ng may mga tinta-tintayaan doon sa loob.
Ub.
Siguro ho yung mga expert maglinis talagang hindi man yun mapipisa yung parang tinta, pero kami parang mga laskar.
Hala.
Ayan, bali hinunot lang pala namin diyan yung parang galamay.
Tay.
Tapos ho yung parang plastic doon sa loob.
Loob.
Atagtagin pa yung sangipin, ganyan. Parang ngayon pa lang napapagod na ako.
Parang.
Hala, hindi. So ayan, bali ganyan nga niyo pala yung magiging itsura niyan mga kamangyan. At yung sa loob niyan, yun yung alagyan natin mamaya ng mga pampalasa. Tapos mamalay na lang ho ako yung aking pamangkin din na si Asher. Talaga naman nilagyan pa ng tubig. Akala wari ay mabubuhay pa. Ay talaga mga kanta-kanta pa ng Baby Shark. Du, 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 du. Salamat. So ayan, after nga niyo pala malinisan mga kamangyan ay amarinate ko muna ari para mamaya kapag inihaw na natin ay talaga namang grabe yung sarap. Hala, napaka-OA. So ayan, bali nilagyan ko nga nila ako pala rin ng toyo, liquid seasoning at saka ho paminta.
Ay.
Siyempre ho, hindi din mawawala diyan yung kalamansi. At ayun, ababad ho rin ng mga 20 days.
Si.
Hala, 20 days, hindi, mga 20 to 30 minutes. At dahil nga niyo medyo matagal-tagal pa naman yung pagmamarinate mga kamangyan, imbis na nakatunganga kami, wow, nakatunganga. So ari nga niyo sila at busy-busy sa pag-intindi ho ng mga agamitin sa pagluluto dun sa adobo sa gata. Favorite na favorite din ho kasi nila yun mga kamangyan, kaya wala makakapigil.
Gata.
Huy. Sabi ko nga niho ay si Lulan Lagring na lang ho yung magluto kasi parang namiss ko rin yung luto niya.
E.
Alang arte. Ayan, sa mga nakakamiss kay Lula, ayan, sa wakas umuwi na ulit siya din sa Mindoro. Sabi ko naman ho sa inyo mga kamangyan, inapag-stay na namin siya din.
Ay saro.
Ang kaso nga nila, ang parang namimiss niya yung Marinduque, yung bahay niya doon, mga tanim niya.
Yung. Pero.
Pero ngayon inaligaw-ligawan ko pa rin siya na dito na lang mag-stay para lalong bumata yung itsura niya.
Para.
Naks naman. Sabi ko pa nga niho, pag di siya nag-stay, ahanapan ko siya ng manliligaw. Wala, bakit manliligaw? Abay, sa sobrang ganda niya ni Lulan Lagring, marami yung manliligaw ha.
Gaw.
Ay talaga may asim pa. Aroy ah. So ayan, bali nagayat nga niyo pala nila ng maliliit yung mga apalaman ho doon sa pusit.
So ayan.
Hindi ho palaman na mayonnaise o kaya naman ay peanut butter.
Hindi.
So ayan, bali pinagsama-sama ko nga nila ang pala diyan yung mga pinagagayat nila na sibuyas, onion leeks, kamatis, at saka ho itlog na pula.
So
Yung iba ho hindi nagalagay ng itlog na pula mga kamangyan, pero pandagdag din naman niya anong alat.
yung
At saka ko na ho nilagayaan doon sa loob nga ni ho ng pusit.
at
Grabe, parang after nito gusto kong pumunta sa dagat o kaya naman ay sa ilog.
ilog.
Sasama mo pa ng mga inihaw na isda, inihaw na tuyo. Ay grabe talaga naman, mapapasugod ka na wala sa oras. Habang busy pa nga niya ako sa Naman ng pusit mga kamangyan, arin na si Kuya Bunjing at nag-intindi na nung sa ihawan.
Kasi siya na ho yung expert dyan. Eh.
After ko nga niyo pala mapalaman yung pusit mga kamangyan, arin naman ho si Kuya Julius nyo.
Nyo?
Tinatuhog-tuhog ho arin pusit para madali ho yung pag-iihaw at para maging mabuo ulit yung itsura noong tinagtago natin kanina.
Pusit.
Ayan nga ni ho at dinikit niya ulit.
Baka
Baka naman ho sabihin ninyo, ay inalis-alis tapos abalik ulit. Ay nilinisan din ho kasi natin yan mga kamangyan. May mga tinagtag tayong sama ng loob. Oh, sama ng loob.
loob.
Pagkatapos ho noon mga kamangyan, ayan nga ni ho at sinimulan ng ihawin ni Kuya Umpong. Para kapag naluto na, apapakin agad.
Para
Salamat! So ayan, saglit lang din ho pala yung pagluluto na rin mga kamangyan.
mat.
Gawa ng kapag yan ay na-overcook.
Nako,
Ay pagkakunat-kunat, para ka na talagang nakain ng lastik. Gawa yung iba kapag na-overcook, nalambot ng sobra, ganyan.
ko.
Ere hindi.
Halos kaya
Halos hindi mo na talaga manguya. Kaya ayan, natalinghinan nga ni ho kami sa pagbabantay. Salamat! Habang naghintay nga ni ho kami din sa may tabi mga kamangyan, ay ari nga ni ho si Kuya Julius nyo din ay namumroblema. Wow, namumroblema.
ma.
Nakaraan ho kasi gustong-gusto niya na rin gumamit ng nga ni hong Beauty White Rejuve Set na inagamit ko.
Kasi
Kasi parang napapansin niya yung glow ng skin ko. Halang arte. So ayan, parang nga ni ho hindi magligalig, binigay ko na dyan yung isang stock ko.
te. Ko.
Sunod-sunod din kasi yung event namin mga kamangyan, kaya kailangan talaga magpaganda. Halang arte.
Te.
Sobrang init din nga ni ho pala ng panahon ngayon mga kamangyan, kaya kako mag-reapply kami ng sunscreen. Once mag-order kayo na rin mga kamangyan, isang set na siya. May sabon, may toner, may night cream, at saka ng sunscreen.
Rin
Renew niya talaga yung skin mo. Kung ano man mga problema mo dyan, pimples, dark spot, white and blackhead.
white talaga
Talagang may exfoliate niya rin yung balat mo mga kamangyan. Talagang parang mabalik sa pagkabata.
yan.
Hala, kung sa tingin nyo kailangan na ng balat ninyo na exfoliate, ito na yung sign ninyo na gumamit na rin Beauty White Rejuve Set.
Naka set.
Talaga namang hindi kayo gasisi kasi sobrang quality. Ay, for the go. Ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan. Para tuloy-tuloy pa rin nga niyo pala yung pag-iihaw namin din. Tas may inapahid-pahid lamang.
Para
Para ho siyempre mas maging juicy. Wow, juicy. Kasi yan, nilagyan na rin ho pala namin ng hiwa mga kamangyan. Para makahinga yung nasa loob.
yan.
Wala hindi, para mas nakakatakam siyang tingnan.
At at
Para maluto-luto din ho yung nasa loob. After ilang minutes nga niyo mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ating inihaw na pusit.
at
Dahil nga niyo okay naman na rin lahat mga kamangyan, abay, alam niyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. Kami ho ay sabayan niyo nang kumain din eh. Ay for the go. So ayun, grabe mga kamangyan, sobrang nasarapan nga ni kami din eh.
so
Talagang sobrang linamnam niya.
kahit
Nga ni wala na rin sausawan ay okay lamang. Parang lasang lechon, ganon. Oo naman.
tap
Tapos hindi pa siya makunat. Sakto lamang yung lambot niya. Kasi ayun, may bisita din ho pala kami ngayon din eh, si Kuya Anthony kasi ngayon na lang ulit siya nakauwi ng Mindoro.
niya. Kaya
Ako din na rin ho siya kumain ng tanghalian. Buti na lang din talaga at approve sa kanya yung luto namin.
an
Salamat. Pero seryoso mga kamangyan, walang halong keme.
mat
Sobrang nasarapan ho talaga kami din. Hindi lang ho kita pero kanina pa kami nagapapak-papak kasi sobrang nagustuhan namin yung lasa.
ni
Kaya kung hindi nyo pa ho natatry yung garning luto sa pusit, nako, ito na yung sign.
sa literal
Literal na hindi ka talaga masusuya tapos mauubos mo pa yung bahaw diyan sa inyo. Salamat!
ay
Ayan, fast forward mga kamangyan, arin na nga ni ho pala yung time na kinuhang guest speaker si Kuya Julius nyo sa Conrazon National High School. So, bali dito nga ni ho pala siya nag-high school mga kamangyan at sobrang dami niya naging girlfriend.
cool
Alam, may sama ng loob.
loob
Grabe, sobrang init nga ni ho pala ng pagtanggap nila sa amin diyan mga kamangyan at medyo nahihiya-hiya din ako kasi kasama ako doon sa stage. Pero sobrang na-appreciate naman namin yun mga kamangyan kasi tuwing may mag-invite sa amin, parang as one na.
pero
Wow, as one. Halos lahat din naman kasi nang inapuntahan namin mga kamangyan, magkasama kami kasi syempre manager ko na rin siya. At ako naman ho yung manager niya.
at
Hala. Last year na-invite din siya na guest speaker pero Elementary naman yon sa Conrazon din.
Ayun.
Sobrang nakaka-happy lang talaga pakinggan yung story niya. Sobrang nakaka-inspire.
Nagbunga
Bunga lahat ng paghihirap niya, pagsasakripisyo niya sa pag-aaral.
super
Happy ko na ako, legit ako yung number one fan niya.
na
Ayan, nagkasalita siya sa harap ng mga graduating student. Alam ko na pangarap niya rin talagang maging guest speaker. At ito na yon, hindi lang first time, kundi second time na.
at
Huy! Ayun, sobrang nagulat nga niya ako diyan mga kamangyan. Gawa ng pinagsalita din ako diyan. Parang I'm not prepared. I'm not prepared pero nakabakuna dress. Ako sa tunay, sobrang kaba ko diyan mga kamangyan.
ako
Pero medyo naitawid naman ng very very light.
tara.
So ayan, super thank you po sa Conrazon National High School, sa principal, sa mga teachers. Congratulations sa lahat ng mga student. And ayan, kay Julius, sobrang proud na proud na proud na proud kami sa'yo.
So
Sobrang galing mo at deserve mo lahat ng mga magagandang nangyayari sa buhay mo. I think ako na yung pinakamagandang nangyari sa buhay mo. Hala, napaka-humble. Kinabukasan ng mga kamangyan, ayan, di naman ako na-invite sa Bayuin National High School. At grabe, sobrang na-miss ko talaga. So, na-invite din ako bilang guest speaker din mga kamangyan.
ito
At dito ho ako pumasok ng high school.
at
Grabe, sobrang na-touch talaga ako mga kamangyan nung nakita ko yung mga teacher ko.
ko
Super nakakataba ng puso. Parang sobrang sariwa lang lahat ng alaala. Parang kailan lang nag-recite lang ako doon.
napapagalitan
Pagalitan kasi tawa ng tawa, sobrang ingay. Pero sa tunay, grabe talaga yung lesson na natutunan ko sa Bayuin National High School.
ay sila
Sila talaga yung humubog sa akin ng bonggang-bongga.
lahat
Lahat ng lesson doon na-apply ko hanggang ngayon. Sabi ko nga ni Ho, kahit ilang beses pa ako ma-invite sa iba't ibang event o kaya naman school. Pero ayun nga, iba pa rin sa feeling kapag yung nag-invite sa iyo, yung school kung saan ka nag-aral, kung saan ka nagsimulang mangarap.
kung kaya
Kaya ayan, sa Bayuin National High School, sobrang thank you po sa pag-invite. Sobrang na-appreciate ko po.
lagi
Lagi ko nga yung sinasabi, hindi po ako si Kamangyan ngayon kung hindi ho dahil sa inyo.
nyo.
Salamat ho sa lahat ng lesson. Babaunin ko ho yun hanggang sa pagtanda ko. Ay, for the go.
So ayun
Ano mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at i-share ang video, no? O siya, hanggang dito na lang ang ating video.
o
At ako'y makikipagtsikahan pa din eh. Bye-bye, love you. Huy!